So, hello mga palangga! Ayan, maligayang araw po sa inyong lahat. So, magluluto po tayo ngayon ng macaroni salad kasi gagawa ako ng salad nga. So, niluto ko na po yung aking macaroni. So, ito po yung aking mga macaroni, mga palangga. So, ayan po yung ating macaroni salad. Ayan. So, niluto ko na siya palangga kasi malapit na siyang sa September 13 yung kanyang ano, hindi na siya aabot dun sa birthday ni Chris. Kaya niluto ko na siya. Ayan. Sayang naman po kung abutin pa siya, di ba? So, gagawin ko po siyang macaroni salad mga palangga. So, ayan yung ating ano, oh. Oh, di ba? So, ayan, pakuluan lang natin siya kasi hindi pa siya masyado luto yung ano. Ayan, malapit na siya palang maluto. So, nakabili na rin ako ng aking gasol. So, ayan. Oh. Yan ang ating macaroni. So, magmeriendahan tayo mamaya. So, ayan nga mga palangga. Malapit na siyang maluto. So, mamaya i-drain ko na siya para patuluin yung sabaw para maging ano, okay na okay na siya mamaya. So, ayun na mga langga. So, see you mamaya. So, ayan mga langga. Nailagay na po natin yung ating macaroni. Ayan, palalamigin lang po natin yan siya. So, ayan na po ang ating finished product ng macaroni. So, ito yung ating sangkap. Ayan, mayroon po tayong ganito. Siyempre, dalawang ganito. At, siyempre ganito, dalawa din yan. So, hindi natin pwede ipakita yung brand kasi bawal. So, mayroon din po tayong ganito. Kondensada milk isa. Tapos, mayroon din po tayong fruit cocktail. So, ito po ang ating fruit cocktail. Ayan. So, yan lang po yung available na mayroon dyan sa ating talipapa. So, ayan. So, pang ano lang naman to eh, pang personal lang na merienda. So, kung ano na lang nandoon, yun na lang i-ano natin. Gagawin natin. So, wala naman kasi pasas doon or any ano. So, i-prepare na lang muna natin tong ating mga sangkap. So, ayan.
So, ayan mga langga na na-mix ko na po lahat dito. So, hahaluin na lang po natin mga palangga ang ating macaroni salad. So, ayan na po yung ating ingredient. So, dito ko lang siya sa kawali ni na, ano, kasi wala akong planggana. So, ayan. Saktong-sakto lang din naman siya dito sa aking ano, na mahalo ko siya ng maayos. So, ayan na po ang ating macaroni salad. Tapos, ilalagay natin sa lagayan at ilalagay natin sa ref para mas masarap siya kainin. Ayan. So, yung malalaki yung cheese na inano ko. So, ayan nga mga langga. So, ito na po ang ating finished products. Thank you for watching. Please follow me and share, comment, likes. Ayan, mga kanaknak, mga kalangga. So, ayan. Please subscribe, Chris Naknak Vlogs po. Thank you.
Audio Jungle.